Hello mga mom and sir! Welcome po kayo sa aking channel, ang Mam Fler's Channel. For today's video, pag-usapan natin itong revelasyon na uh, sinabi ni Bong sa isang vlog o video ni Papa Dins T V. Pero bago yan, syempre po ako muna yung mag-i-invite sa inyo na kung hindi pa po kayo nakakasubscribe sa aking munting channel, pakisubscribe po at pakilike po kung naibigan niyo po ang ating kwentuhan. And of course, pakisubscribe po Kabusiness Official, Papa Dins T V, Kabusiness Family, ang mga kagwangs, at ang aking mga co-reactors sa Kabusiness. Ayan, ano? Hanggang dulo po tayo, Kabusiness. So, syempre, ang mga kalingap din po, ha? Sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, and Kalingap Rab. So, uh, yun na nga po, no? Yung revelasyon ni Bong. Revelasyon ni Bong ay inamin niya na siya ay naiinggit. Naiinggit siya sa mga kapatid niyang kagwang, particular nga itong mga may pamilya. Kaya, pamilya, di ba? Si Bay Papaya, si Intoy, si Buknoy, si Burnok, di ba? And, uh, yan, yung si, anong tawag dito? Si Tangkad. Yan, meron na siyang girlfriend. Dinala na dyan. So, syempre, parang naaawa. Na, naaawa. Feeling ko to ha, parang naaawa si Bong sa kanyang sarili. Meron siyang self-pity. Kaya nagbalik, uh, nagbabalik sa akin yung mga pangyayari na kung bakit sa kabila ng pagmamahal at suporta ng ka-business family, kapat kasama ang mga kapatid niyang kagwangs, eh dati, di ba, ay bumabalik pa siya doon, no? Umaalis pa siya diyan sa ka-business house at bumabalik pa siya doon sa kanyang mga uh, kaibigan. Dahil siguro nga ay yung loneliness na tinatawag, di ba? Emptiness na tinatawag. Eh, at least doon, kung yun ang mga kasama niya, pare-pareho sila kumbaga ng level, no? And uh, sabi nga, doon niya naibubuhos yung mga hindi niya maibuhos dahil nga, syempre, uh, alam natin kung ano yung wala sa ka-business family na meron doon sa dati niyang pinupuntahan. What I mean is, uh, ngayon mas lalo natin ganap na maiintindihan o naintindihan ang kalagayan ni Bong na mabuti na lamang talaga meron ka business family na hanggang dulo hindi siya binitawan, naunawaan siya. At ma- and in fairness ha, dun sa mga uh, subscribers and followers ni Ka-Business, ang dami din, di ba, sumuporta kay Bong. Bumuhos din ang suporta kay Bong. Na yung bang tipo na kahit na paulit-ulit siyang nagkakasala kay Ka-Business, di ba? Patuloy at patuloy, hindi lang sila Ka-Business eh, kundi pati yung mga viewers, di ba? Na iniintindi, iniintindi si Bong. No, hindi sila gumigive up kay Bong kahit na yung, di ba, ang titindi na ng mga kasalanan ni Bong noon eh. And uh, siguro nga nakikita at naiintindihan din itong mga viewers na to yung sitwasyon ni Bong. And uh, sabi nga, no, or uh, sabi ko nga sa sarili ko, uh, mas ano pala eh, parang kung papakalaliman mo ang pagkilala kay Bong, yung awa ang mananaig sa'yo. Talagang gustong-gusto niyang magkapamilya. No, gusto niyang, at tsaka, di ba, nakikita natin, ano, sa mga beneficiary ni, ka, ni Ka-Business, di ba? Talagang love siya ng mga bata. At malapit din siya sa mga bata, no? So, nakaka, ano lang eh, no, na, nakaka, yung bang parang mapapaisip ko eh, uh, mayroon pa kayang, o mayroon kayang babae pa na makita si Bong na talagang uh, maka, magkakasundo sila. Yun ang ano natin eh, yun ang hiling natin eh. Uh, para matuldukan na ang kalungkutan ni Bong, makahanap nawa siya ng babaeng magmamahal sa kanya. Kasi kung si Bong lang, kayang-kaya niyang mag-adjust eh, di ba? Kaya niyang magmahal. Kaya nga napakaganda nitong ginawa ni, ni Papa Dins, no? Na ang lahat ng mga kapatid niyang kagwangs ay pinayuhan siya. Pinayuhan siya at napaka makabuluhan naman ng lahat ng payo nila, di ba? Unang-una si Kenneth, sabi niya, hindi naman yan one click pag nakakita ka ng babae eh. Ayun na yun eh. Proseso yan nga naman. Di ba? Unti-unti yan. Hindi yan na kapag sinabi mong mahal kita, eh, sasagutin ka na agad. Eh, pagka may babaeng gano'n, kapag sinabihan mo ng mahal kita, sasagutin ka agad, eh, mag-isip ka. Di ba? So, proseso. Process po ang paghahanap o pagpili ng babaeng mamahalin. Kaya, di ba, nakita naman natin noon, uh, parang minadali doon sa mga naunang alam na niya, yung pinagdaanan ni Bong noon, eh, nakita natin ang nangyari, di ba? Imbis na maging masaya si Bong, eh, lalo pang nagkandawindang-windang, nasaktan pa, no? Si Bong. At nadamay-damay na. <laughs> Damay-damay na. And uh, yung kay Tangkad naman, ang ganda din nung sinabi ni Tangkad, hindi naman niyang papugian eh. Ang, ang paghahanap ng mamahalin, hindi naman papugian. Hindi naman payamanan yan eh, di ba? Yun lang makita kang maayos, di ba? Yung sabi nga ni Papa Dins, proper hygiene, di ba? At higit sa lahat, yung, yung puso.
Di ba? Yung puso talaga ang magdadala dyan. And uh, ano pa yung kay, kay Istong, sabi niya nga, di ba, uh, talagang tulad din ng sinabi ni, parang katulad din ng sinabi ni, ano, ni medyo na hindi yan minamadali kasi pag-ibig yan eh. Lalo na kung itong si Bong hindi na ba sa girlfriend-girlfriend lang hinahanap eh, di ba? Kung hindi talagang yung babaeng makakasama niya na panghabang buhay. Kasi alam na naman natin kung ano na estado ni Bong o ano na ang edad ni Bong, di ba? So, ang dami na rin eh. Hindi na lang inisa-isa ni Papa Dins, di ba? Itong huli na lang, itong huli na lang babanggitin natin. Eh, yung special friend niya, yung uh, parang natitipuhan din ni Bong. Kaya lang nga, tama naman si Missus Ka-Business nung sinabi niya na huwag na lang i-vlog kasi um, mayroon na palang partner yung babae na yun, di ba? At baka mamaya eh mapasama pa. So, alam mo, Bong, napakaswerte mo, no? Dahil napapaligiran ka ng mga taong may mabubuting kalooban, hindi lang ang pamilya ka-business, kundi ay ang mga kapatid mong kagwangs. Talagang mga tunay na nagmamalasakit sa iyo, no? Do, tama naman yung sabi nila, do, ikaw ay nasa tamang edad na, pero mag, ano ka pa rin, di ba? Dapat mo pa rin kilalanin yung babae na uh, mapipili mo. And ang ganda rin nung sinabi ni Papa Dins na kung hanggat maaari, kapag magbablog din lang kayo, uh, mag-ayos ka ng pananamit kung pwede magpantalon ka. Para, syempre, nagmimisyon kayo kung saan saan kayo nakakapunta, di ba? Para any moment na meron ka nga namang uh, magustuhan at talagang type mo ligawan, presentable ka. Yun ang number one kasi, di ba? Presentable ka. Hindi man ganun kagwapuhan, eh, importante, presentable, no? So, sana, sana nga nakikiisa ako dyan sa hangad ng mga kapatid mong kagwangs na uh, soon ay makakita, makahanap ka na ng babaeng para sa'yo. Though ako, uh, tapatan tayo parang sa estado ni Bong, parang, uh, parang mahirap nang kumuha ng dalaga, di ba? Uh, maaaring makakuha si Bong, pwede namang may anak na eh, di ba? Basta uh, wala lang wala lang maaagrabyado si Bong, di ba? Marami namang mga single mom o kaya yung mga hiwalay sa, uh, di ba? Mga hiwalay sa asawa na po pwede namang i, di ba, iayos yun, magkaroon ng legal separation. Pero kung meron siyang makukuhang dalaga, kasi sabi ni Papa Dins, eh, dapat uh, dalaga kasi binatas o wala kang asawa, wala kang anak, o yung, 'di ba? Pero pwede naman eh, pwede naman kahit may anak. Basta ang importante, yung yung magkakasundo sila at walang wala nang ano, 'di ba? Wala nang maagrabyado, wala nang nasabi sa madaling salita. So with that, mga ka-business, hanggang dito na lang po muna ang ating kwentuhan. Mag-iingat po tayong lahat and God bless.